Martes, ah, Miyerkules ng umaga. Alas otso o alas nuwebe na. Nagluluto ang inyong lingkod ng ano, ng paa ng manok. Yan o. O, paa ng manok. Diba? Adidas. Adidas pinakuluan ko para maiulam. Sinabawan ko ang Adidas. Sinubukan kong lutuin ang Adidas. Yan. Hmm. Punong-puno ano. Maliit lang kasi. Hmm. Gawin natin para ano. Doon lang ang kulo eh, sa kabila eh. Hmm. Kasi nandun lang ang lakas ng apoy eh. Yan. Hmm. Ah, yan. Ito po. Lalagyan natin ng malunggay. Yan. Pakulo natin muna. Takpan natin ng konti. Pakuloy natin ng konti. Ano. Wala kaming kuryente ngayon. Sana naman. Hindi pa nasahod sa YouTube. Kaya wala pang kuryente. Sino kayang magbibigay ng ano? Ng, uy, mawas. Yan o. Oh. Madilim ang aming ano ngayon. Ang bahay oh. Wala na. Pugurot na naman ang tindahan. Nagsarado ko para hindi ako maano. Ito lang pong bahay namin, no. Aba, hindi ko pala ito bahay. Nakikitira lang. Yan. Hmm.
Ate, oh, ate, ate.
Hmm. Yan, oh.